Hello guys, good evening. Good evening mga ka-YouTube ko dyan. Kumusta po ang lahat? Ito nagbabalik ang inyong Kanani L J Des Nanny T V. Ayan po, ang masarap nating ulam sa uh, gabing ito, ang ating hapunan ay masustansya at masarap na gulay, munggo with ampalaya at buto-buto at ang masustansyang gulay na ito. Ayan guys, oh. Ayan po ang ating gulay ngayon. Sana po kayo, saan man kayo ngayon, may masarap din kayong ulam kagaya nito. Masustansya na at masarap na gulay munggo. Ayan po ang ating masarap na ulam. Halina po kayo at kumain na tayo mga ka-YouTube ko. Love shout out sa lahat ng mga YouTubers dyan, malaki man o maliit, at baguhan man, mga kapwa ko. Ayan po. Sana okay lang kayo. Sama kayo ngayon. Kainan na po. Hapunan na tayo. Ayan. Ang ating masarap na ulam ngayon ay gulay munggo. Ayan, ginisa lang po yung sahog nito. Ang ating ginisang sahog sa kamatis, sibuyas, bawang, paminta. At ayan, kunting seasoning, kunting luya. Ayan na po ang bango-bango ng ating ulam ngayon. Yan, kainan na. Thank you so much. Love shoutout sa lahat. Thank you for watching.